So, good morning guys. Welcome back sa ating channel. So, ngayon guys, nagluto tayo ng bilo-bilo. Una, nag, ano yung ginagawa natin, Dad? Ah, nagpakulo kami ng purong gata.
Hmm.
Tapos, merong saging,
Hmm. Gabi.
may gabi, tapos merong kamuting kahoy.
Kamuting kahoy, kamuting ka.
Tapos yung kanina guys na nilaga namin yung, ano, yung glutinous rice na bilo-bilo ba yan, Dad?
Hmm.
So, lagyan din namin ng asukal. Mm, sarap. Tama lang yung ano niya, tamis.
Okay na.
Ayan. Mm. So, ito lang muna yung vlog natin ngayon guys, no? Ah, busy kami, hindi na, hindi ko na bibigyan ng atensyon yung ano ko. So, lagyan natin ng ano, yung glutinous rice na ginawa namin kanina. So, ilagay mo na yan, mahal ko. Yan, o.
Hindi dikit-dikit niya pag ano.
Mm. Ganon, yan. So, ito guys, kanina, pinakuluan namin to. So, yan guys, malapot siya. Purong gata ang nilagay namin.
Durog mo.
Hindi, hindi na muna. Ganyan lang muna siya. So, ilagay mo na yan, mahal ko.
Kasi halo ka na halo eh.
Okay. So, yun lang muna guys na. Maraming thank you sa inyo. Sana mapanood din ninyo yung mga vlog ko. See you sa ating next video.